Hello everyone, sa muli ay patuloy po tayo sa ating pag-aaral, pagtalakay sa salita ng Diyos. Sa muli, samahan po ninyo ako sa ating pagtalakay ngayon. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating teksto ngayon mga kapatid na pag-uusapan ay nandito po sa Roma 11:34 hanggang 36. Basahin po natin. Sino ang nakakaalam sa pag-iisip ng Panginoon? Sino ang maaaring maging tagapayo niya? Sino ang nakapagbigay ng anuman sa kanya na dapat niyang bayaran? Sapagkat ang lahat ng bagay ay mula sa kanya, sa pamamagitan niya at pag-aari niya. Sa kanya ang karangalan magpakailanman. Amen. Now, ang ating topic ngayon na pag-uusapan, dapat bang magtampo sa Diyos? Mayroon po tayong apat na mga bagay na dapat pag-usapan kung dapat bang magtampo sa Diyos. Ang una po, wala tayong karapatang magtampo sa Diyos sapagkat siya lang ang nakakaalam ng para sa ating ikabubuti. Sinasabi nga sa verse 34, sino ang nakakaalam sa pag-iisip ng Panginoon? Sino ang maaring maging tagapayo niya? Alam niyo po mga kapatid, may gusto tayong maabot. May mga pangarap tayo, may mga minimithi na hindi natupad, hindi nangyari or hindi pa nangyayari. Dahil sa ating gustong mangyari sa buhay at hindi nagkaganon, dito na po nag-umpisang magduda sa Diyos. Mawala ng gana sa Diyos at magtampo sa Diyos. At isinisisi sa Diyos ang kabiguan. Kaya sinasabi natin, Lord, di ba tapat naman ako sa iyo? Naglilingkod naman ako sa iyo, tumutulong naman ako sa ministry, nagbibigay naman ako, bakit bigo pa rin ako? Bakit hindi mo ibinibigay ang kahilingan ko? Alam niyo po mga kapatid, the Bible says, sino ang nakakaalam sa pag-iisip ng Panginoon? Sino ang maaring maging tagapayo niya? So walang nakakaalam sa pag-iisip o plano ng ating Diyos. Now, may time po na bumibigay na tayo. Hindi ba pwedeng unawain muna natin kung ano talaga ang plano ni Lord sa buhay natin? Hindi ba pwedeng manalangin ka ng masinsinan at hilingin na ipaunawa ni Lord yung mga kabiguan sa buhay at kung bakit hindi niya tayo pinagbigyan sa gusto nating mangyari? Nakakagulat dahil minsan ay napipressure tayo sa tagumpay ng iba, na gusto natin na dapat mangyari din ito sa atin, na dapat ibigay din ito sa atin. Mga kapatid, kung naniniwala kang mahal ka ng Diyos, May the best siyang plano para sa'yo. May time, panahon, pagkakataon na ibibigay si Lord para sa'yo. Huwag mong madaliin ang buhay. Tandaan, everything in this world is meaningless. Lahat maluluma, tatanda at mamamatay. Hindi solusyon ang yaman, ang tagumpay, ang pera, ang achievement para sumaya, para magkaroon ng contentment at kapayapaan. Hanapin mo ang tunay na kaligayahan sa Panginoon. Basta't si Lord kakampi natin, wala nang hihigit pa dito. Huwag nating pangunahan ang pag-iisip ng Diyos dahil binabalanse ng Diyos ang lahat para sa ating kakayahan. Halimbawa, nanalo ka ng senador. Masaya sa simula. Pero nang masabak na sa trabaho, pressure na yung isip, ang emosyon, dahil sa dami ng kalaban at pangbabatikos. Kahit mismo yung bumoto, sila rin mismo ang magpapabagsak. Mangangarap kang maging presidente. Ang tanong, kakayanin mo ba ang problema ng Pilipinas? Ang mga basher, ang panggigipit o pangpipressure ng taong bayan? Ngayon mga kapatid, sa pangarap natin, sa pangarap mo, gustong-gusto mong makamit. Ang tanong, baka may nakita si Lord sa atin na hindi natin kakayanin kung nandyan ka na. Baka sasakit ang isip mo, baka may problema ka sa puso, baka mapupuno ka sa pressure at hindi mo kakayanin. Kung ganito lang din, mas pipiliin ko nang mamuhay ng simple at masaya kasama ang aking pamilya. Kaya huwag magtampo sa Diyos, kundi sa lahat ng nangyayari sa buhay natin, magpasalamat sa Diyos lagi. Sinasabi sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, "In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you." Dapat bang magtampo sa Diyos? Una po, wala tayong karapatang magtampo sa Diyos sapagkat siya lang ang nakakaalam ng para sa ating ikabubuti. Pangalawa po, wala tayong karapatang magtampo sa Diyos sapagkat wala siyang utang sa atin na dapat niyang bayaran. Sabi po sa verse 35, sino ang nakapagbigay ng anuman sa kanya na dapat niyang bayaran? So wala. May utang ba si Lord sa atin na dapat niyang bayaran? Tayo ang may utang sa kanya at hindi natin ito kayang bayaran kung iisipin. Noong pandemic, halos buong mundo natakot. Nagpanik, nagkaroon ng anxiety dahil baka mag-positive sa virus. Baka mahirapang huminga, mawala ng panglasa, kakapusin ng hangin at hindi na makahinga. Napakahalaga pala talaga mga kapatid ng oxygen. Napakahalaga at napakamahal lalo na sa ating mahihirap ang oxygen sa hospital. Ilang taon ka na ngayon kapatid? Eh kung 40 ka na o kung 50 years ka na, tapos naka-oxygen ka pa sa hospital, sa isip mo, how much na ang babayaran mo sa hospital ngayon?
Oxygen pa lang yan. Paano kung everyday sinasalinan ka ng dugo? Saan ka kukuha ng dugo sa loob ng 40 or 50 years? Pero kay Lord, libre po ang oxygen. Nakakahinga tayo ng maluwag, nakakalanghap tayo ng sariwang hangin, libre din ang dugo. Dahil pag wala tayong dugo, edi patay tayo. Maliban pa dito, pinapagalaw niya ang lahat ng parte ng ating katawan at nakakakuha tayo ng sariwang tubig para mainom. Ngayon, si Lord ba ang may malaking utang sa atin para ating sumbatan? Para tayo ay magtampo dahil lang sa nasabing pangarap na hindi nakamit? Dahil lang sa dinanas nating paghihirap sa buhay? Hindi ka ba magpapasalamat na malusog ka at ang buo mong pamilya? Ano man ang ating sasabihing pagrereklamo sa Diyos, tandaan natin ang ating katawan ay rare. Walang kapareho, walang katulad. At ang buhay na bigay ng Diyos ay hindi mabibili at wala sa kahit anumang tindahan. Kaya dapat bang magtampo sa Diyos? Wala tayong karapatang magtampo sa Diyos sapagkat wala siyang utang sa atin na dapat niyang bayaran. Number 3, wala tayong karapatang magtampo sa Diyos sapagkat siya ang buhay natin. Sabi po sa verse 36, sapagkat ang lahat ng bagay ay mula sa Kanya, sa pamamagitan niya at pag-aari niya. Sa Kanya ang karangalan magpakailanman. Amen. Halimbawa, anong halaga po ng mga appliances natin kung walang kuryente? E di walang halaga yan. Ang lahat ng bagay na nilalang ng Diyos na may buhay ay may malaking ambag sa mundo. Kung ang mundo ay walang punong kahoy na buhay, eh baka hindi natin kakayanin ang init. Sa atin naman, ano ang silbi ng ating buong parte ng katawan kung walang buhay? Mga kapatid, ang buhay natin at lahat ng nabubuhay dito sa mundo ay mula sa Diyos, galing sa Diyos, at pagmamay-ari ng Diyos. Meaning, nasa Kanya ang switch on and switch off ng ating buhay. Ngayon, anong karapatan nating magtampo sa Diyos? Anong karapatan nating magalit sa Diyos, sumbatan ang Diyos? Nagalit ba ang mga daga na naging daga sila? Nagalit ba ang mga uod na naging uod sila? Anong halaga ng tagumpay, achievement, kung wala namang buhay? At kung putulin ni Lord ang buhay? Kung may nagtagumpay sa pangarap at tayo ay hindi, huwag magtampo at magalit sa Diyos. Maaring iba ang disenyo ng Diyos na maging ambag mo sa mundo. Ang mahalaga, kapatid, ang buhay.
At may paraan ang Diyos sa atin kung paano tayo mabuhay. Life is short. Kung anong buhay mayroon ka ngayon, i-enjoy na ito. Huwag nating tularan si Haring Saul na buong buhay niya at paghahari niya, wala nang magandang plano sa kanyang kaharian dahil sa inggit kay David. Laging naghahanap ng paraan na mapatay si David. Kaya napahamak siya dahil nagalit sa kanya ang Diyos. Kaya mga kapatid, huwag po tayong mamuhay at pagharian ng inggit sa mga nagtagumpay. Mamuhay at maglingkod lang tayo sa ating Panginoon. Dapat bang magtampo sa Diyos? Pangatlo, wala tayong karapatang magtampo sa Diyos sapagkat siya ang buhay natin. At pang-apat, wala tayong karapatang magtampo sa Diyos sapagkat hindi niya tayo nilalang para kalabanin siya, kundi ang luwalhatiin siya. Sabi po sa verse 36, sapagkat ang lahat ng bagay ay mula sa Kanya, sa pamamagitan niya at pag-aari niya. Sa Kanya ang karangalan magpakailanman. Amen. Napakaliwanag na ang sabi, sa Kanya ang karangalan magpakailanman. Amen. Ang lahat ng papuri, pasasalamat ay sa Diyos lamang, mga kapatid. At ito ang layunin kung bakit niya tayo nilalang. Kaya nga sinasabi sa Colossians chapter 1 verse 16, ang sabi po, all things were created through Him and for Him. Sabi naman sa Psalms 150 verse 6, let everything that has breath praise the Lord, praise the Lord. Lahat ng may hininga, lahat daw ng may buhay, ay dapat purihin ang ating Diyos. Sabi naman sa Revelation chapter 4 verse 11, you are worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for you created all things, and by your will they exist and were created. Mayaman man o mahirap, ang purpose ng buhay ay ang luwalhatiin ang Diyos. Kailangan sundin at mamuhay tayo dito. Pabayaan mo lang ang iba kung ano ang narating nila, ano man yung achievement nila, dahil sila din ay dapat tumupad sa layunin ng Diyos sa buhay natin. Kung sa kalagayan mo ngayon ay hindi ka nahihirapan at struggle sa pagtupad sa layunin ng buhay, bakit mo pa panghihinayangan ang isang pangarap na magpapalayo naman sa iyo sa Diyos? Wala tayong karapatang magtampo sa Diyos sapagkat hindi niya tayo nilalang para kalabanin siya, kundi ang luwalhatiin siya. Para po sa aking iiwan ng conclusion, mga kapatid, hindi pa man tayo isinilang, alam na ng Diyos ang ating buhay at alam niya kung hanggang saan lang ang ating kakayahan.
Alam niya ang lahat ng ating nararamdaman at alam niya ang ating kahinaan. Ngunit alam din ng Diyos kung paano niya tayo pasayahin, pagpalain at pagtagumpayin. Alam niya rin ang para sa ating ikabubuti. Kaya huwag magtampo sa Diyos. Bagkus ay magpasalamat sa Kanya sa lahat na mayroon tayo ngayon. Sinasabi nga sa Roma 8:28, alam nating sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya, silang mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. Para po sa ating review, dapat bang magtampo sa Diyos? Una po, wala tayong karapatang magtampo sa Diyos sapagkat siya lang ang nakakaalam ng para sa ating ikabubuti. Pangalawa, wala tayong karapatang magtampo sa Diyos sapagkat wala siyang utang sa atin na dapat niyang bayaran. At pangatlo, wala tayong karapatang magtampo sa Diyos sapagkat siya ang buhay natin. Number 4, wala tayong karapatang magtampo sa Diyos sapagkat hindi niya tayo nilalang para kalabanin siya, kundi ang luwalhatiin siya. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.